What's up mga katites? I hope you're having a great day. It's Mark Ulysses and welcome back to my channel. Ganito na naman yung background ko, ano? Matik, alam nyo na, unboxing na naman yan. For today's unboxing vlog, Jordan shoes na naman po ang share ko sa inyo. Konting kwento lang ano sa experience ko para makuha ko itong sapatos na to. May mga pina-follow kasi ko na mga sneakerheads, vlogger or account sa I G na naglalabas ng mga schedule ng mga sneakers na lalabas, lalo na sa mga Jordan shoes. So itong sapatos na to, last week ng June or first week ng July yata, inaabangan ko na. Originally, ang release niya yata ay July twenty-eight, parang something na ganon. Pero na-move, naging August four. Pero dito sa Pilipinas, July twenty-eight, nag-announce ang Nike, pwede na nga yung cop or drop, yung ganon, or cop or reserve. Basta sa mga ganon. Yung parang raffle siya or first come, first serve, kung ano man yung tawag doon. Pasensya na, hindi nga ako marunong mag-explain talaga. Hirap ako <laughs> mag-explain. Hindi ako familiar sa tawag sa mga ganon. And besides, first time ko ma-experience yung magsa-sign up ako to reserve a pair. Gumawa ako ng video na sa TikTok para sa mga nakasubscribe sa akin dito sa YouTube na naka-follow naman sa akin sa TikTok. Baka napanood nyo rin yon. Eh, di ba nga, alam nyo na yung nangyari. Hindi ako nanalo. Tatlong account yung ginamit ko, wala, olats pa rin. Tapos nung araw na na-release na siya, nakapasok naman ako eh. Nakapagpa-reserve nga ako ng size nine, nakapaglagay ako ng credit card details ko, tapos yung check out ko na, na-pending ako. Sabi dun sa mga nag-comment sa TikTok videos ko, pag daw naka-pending na ng matagal, eh wag na daw ako umasa kasi olats na daw talaga ako. Kasi yung iba parang matagal na yata yung once makapag-check out ka, after four hours, saka ka i-congratulate na successful yung pag-check out mo dun sa pair. Eh wala, lumipas yung twenty-four hours, wala talaga, olats. Hinayaan ko na. Pero syempre, hindi naman ako <laughs> matitigil eh, hanggat hindi ko nakukuha yun eh. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng mga resellers. Sabi ko, di ba hindi na ako bibili sa resellers kasi nga sobrang mahal nila. Pero pag gusto mo talaga yung pair at wala kang magawa, wala, wala, wala talaga. Mauuwi ka talaga sa resellers. So ayun, naghanap ako ng resellers na medyo mura-mura yung mga bigay nila, yung offer nila. Yung pinsan kong influencer, <laughs> oh, wala kasi impluwensya, no? Eh, nag-send din naman sa akin ng mga sellers sa marketplace, sa F B. Mga tao lang na pwede mo silang katransact through online. Wala talaga silang shop or physical store. Talagang sila lang yung pinalad na makakuha ng pair. Tapos, ibibenta nga nila ng mas mataas doon sa retail price. Sa mga nakita ko sa Facebook naman, nasa nine five, pero dapat yata maramihan yung kuha mo. Yun na yung pinakamura. Parang minimum ng ten pairs. So, ang nangyayari, kung halimbawang marami kayong may gusto ng ganun, paghati-hatian nyo na lang or magsama-sama kayo umorder para mas maliit ng konti yung babayaran ninyo. Tapos, kung one pair lang naman yung kailangan nyo, parang ten thousand yata. Basta nasa ganun lang yung range niya. So, again, tao lang po yun ha. Wala silang shop or physical store. Talagang itatransact mo lang sila through messenger or text or Viber, ganon. Lakasan lang ng loob at saka tiwala lang talaga. At dapat may tiyaga rin kayo na magpa-legit check or vouch sa mga sneaker community, sa may mga group ng mga sneakers, nagle-legit check kung legit ba yung seller na yon. Basta ganon. So ako wala kasi akong time na magpa-vouch or magpa-legit check sa Facebook, and besides ayoko nga nagko-comment sa mga kung saan-saan.
Kaya hindi ako bumili sa mga ganon. So nagtingin ako sa aftermarket, mahal din siya. Nagtingin ako sa Pimp Kicks, mahal din. Sa Sunica Manila, sa Auto Kicks, mahal din sila. Tapos may isa akong reseller na nakita, sa lahat ng tiningnan ko, siya yung pinakamura. And ayun, doon na ako natuloy bumili. Share ko nga lang pala sa inyo, ano, bagong dating tong mga accessories na to. Yan. May mga meaning yan, ano. Kung mahilig kayo sa mga ganitong accessories, punta lang kayo sa TikTok ko. Hindi po ako nagtitinda, pero ginawan ko siya ng unboxing pang TikTok. Ilalagay ko doon kung saan ko siya nabili. Di ba lagi kong sinasabi na support local? Kaya kung gusto niyo to, kung interested kayo, punta kayo sa TikTok ko, panoorin niyo, ha? And lastly, bago ako mag-unbox ng sapatos, eh, shoutout muna ano, sa kapatid ko, kay Sanse. Kasi binigyan niya ako ng ganito. <laughs> Cutter. Dalawa ito eh, tsaka isang gunting. Napanood daw niya kasi yung unboxing ko. Ang tsaka daw nung ginagamit kong pangbukas, yung kutsilyo. <laughs> Kaya ito yung binigay niya sa akin. Liit ano, ang cute. Pero ayun lang siya oh. Ayan, hanggang ganyan lang siya. Todo na yan. Pero natry ko na tong ipang-unbox. Matalim naman at saka nakakahiwa naman siya kahit maliit. Sabi nga nila, size doesn't matter, di ba? Nasa performance yun. Oh, nakakahiwa naman. Tawagin na lang natin siyang Junjun, ano? <laughs> Junjun. So, eto na. Mag-unbox na po tayo. Padrop nga po, J one Low O G Black Toe, size nine. Thank you. <laughs> Nagpabutas na nga po pala ako sa taas para ida-drop na lang yung ano, mga sapatos, ano. <laughs> Di ba ganun sa mga department store pagka bibili ka ng sapatos? Naalala ko talaga yun eh, nung bata ako. Sa may palengke, sa may auto. Um, basta, ganun yun. May tao sa taas ng kisame tapos ibinabagsak yung mga sapatos, no? Ito na po yung i-unbox nating sapatos. Ito yung Jordan one Low O G Black Toe. Again, marami kong pinagkumparahan na resellers pero dito sa Get Nice ko siya nakuha. Dito ko napiling bumili kasi sa lahat ng resellers na tiningnan ko, sa Get Nice yung pinakamurang presyo. August two ko siya in-order sa Get Nice app. Nakalagay naman doon eh kung kailan yung possible na darating sa inyo ay matatanggap ninyo yung item. Uh, follow nyo rin pala sila sa Instagram, Get Nice. Ayan, hanapin nyo lang yan. Tapos may app din sila na pwedeng i-download sa App Store at saka sa Google Play. Kaya kampante ka, kahit paano, may habol ka, di ba? Ito yung packaging niya. Yan. Tapos ang partner courier niya ay L B C. Ilalagay ko na nga lang din pala sa video na to kung kailan ko siya na-order at saka kung kailan siya dumating. I-share ko nga rin pala, ano, tama naman yata sila doon sa date na binigay kung kailan ko matatanggap itong item. Kaya nga lang kasi walang tao sa bahay. Twice silang nag-attempt na i-deliver ito. Hindi na i-deliver kasi nga walang tao. Hindi pala nila iniiwan and hindi naman nila ako kinontak na nandun na sila sa bahay para i-deliver ito. Nagbase lang ako sa tracking sa Google kaya ako nalaman na i-deliver siya. Pero may nag-text naman na i-deliver nga siya. Kaya lang, nasanay kasi ko sa mga delivery na pagka nandun na yung item sa bahay, eh tatawagan ako at sasabihin na nandito na po yung delivery, ganun. Pero ito kasi wala. Wala rin naman contact number na ibinigay. Ano yata ito eh, galing ibang bansa. Kasi dun nga sa app na ito, Ina-update ka naman nila kung nasaan na yung parcel mo, kung nasaan na yung package mo. Tapos, dumaan pa siya sa customs. Kailangan ko yata itong resibo. Itatabi ko muna, baka masira ako. Yan. Bukod sa box ng Get Nice, naka-bubble wrap pa siya. Pag-order kayo dito sa Get Nice, baka mawirduhan kayo ha. Kasi once na dumating yung item or yung parcel ninyo dito sa Pilipinas, at pag na-legit check na nila, may tatawag sa inyo na mobile number. Magpapakilala naman siya na taga Get Nice siya. Eh di ba nga, pagka mobile number na ganun, nakakapraning kasi di ba ang daming mga scammer. Ang hiningi lang naman niya sa akin, kinonfirm lang niya yung address ko, yung barangay na nasasakop na subdivision namin. Tapos ayun lang, sinabi na nga niya na i-deliver na nila. Baka lang kasi ganun, may tumawag lang din sa inyo. Eh, legit naman na taga Get Nice yun. Basta wag lang kayo magbibigay ng ibang info, ha? Ito yung box niya. Tapos ito yung gilid niya, oh. Ito yung likod sa may sizing. Um, paano mag-legit check ng sapatos? Hanapin niyo sa TikTok, maraming gumagawa ng legit checking ng mga Jordan shoes. Tapos yan. Tapos ito yung likod. So, wala siyang sticker na na-release siya dito sa Pilipinas, kaya galing nga talaga siyang ibang bansa. Ito naman, inchik-inchik yung nakasulat. So, baka China to, ano o ano. Again, if proven fake naman itong ano, sapatos, pwede nyo naman siya ibalik, pwede nyo habulin, or pwede nyo kontakin yung Get Nice. Buksan na natin siya. Yan. May number daw na hinahanap dito eh. Pero ewan ko kung... Ayun, may number naman siya. Tapos may nakalagay na swoosh, tapos yung Nike logo. Tapos ito oh, may certificate. Oh. Legit check by Get Nice Appraisers. Brand new authentic. O yun. Hindi lang ako sure kung ganito talaga yung papel niya. Pero O G rin kasi to eh. Wait lang ha, titinan ko lang yung box nung O G ko. Ito yung isa kong O G. Pareho naman sila ng box. I mean, pareho sila ng itsura ng loob ng box. Ganito rin yung papel niya. Pareho rin naman silang may number dito sa loob ng box. Ito yung sa Black Toe ko. Ayan yung number. Makikita nyo? Basta ayan, kung nakikita nyo, ayan may number, di ba? Siguro lang ha, napagtanto ko lang, tingin ko lang, pagka O G yung i-unbox ninyo, ganito lang yung papel niya. Pero pagka mga yung regular na Jordan, ayan, may twenty-three na nakalagay. Tsaka mas makinis yung papel niya at makapal din. O, yun lang naman. Mga ka-tights, ang retail price nito ay seven thousand eight hundred ninety-five. Pero ito, nakuha ko siya ng ten thousand five hundred ninety-five. Pinakamura na siya sa mga resellers na pinagpilian ko. Kasi yung iba, umaabot ng fourteen to fifteen thousand. So ito na siya, oh. Ganda pala niya, no? Yung toe box niya, tsaka itong gilid. Alam mo yung parang lukot na leather, ganun. May ganito rin pala sila, oh. Please do not remove this buckle. Get Nice will no longer be responsible for any return or exchange regarding this pair once the buckle is removed. So, dahil O G nga siya, may kasama na naman siyang sintas. Oh. Basta pag O G, tandaan nyo may kasamang sintas yan. Tapos ito, kulay pula na yung nakasama sa kanya. Leather din siya dito. Tapos yung swoosh niya, leather na makinis ba to? Hindi eh, may pagkamagaspang. Ito, hindi siya yung matingkad na red. Kung mapapansin nyo, etong kulay ng sintas, hindi siya kakulay nitong nasa likuran. Maganda naman siya, pero sana, etong likuran, sana kamukha siya nung likod ng bread toe ko. Kasi tingnan nyo yung likod ng bread toe ko ha. Ito yung likod ng bread toe ko, yung pagka-red niya. 'Di ba? Mas maganda yung pagka-red niya, mas matingkad. Tsaka mas makinis. Ito yung likuran niya, oh. Ewan ko kung na-appreciate nyo. Tapos ito yung Nike logo niya. Ayan, wala siyang Jumpman ha. Ganyan lang talaga. Ayan, ganito yung likod. Na-curious lang kasi ko, yung mga napapanood ko nag-unbox nito. Sabi nila, pagka daw amoy glue, magtaka ka na. Kailangan amoy factory siya. Ano ba amoy ng factory? Pero pag inamoy mo to, hindi siya amoy glue eh. Pero mga ka-tights, kung hindi talaga kayo marunong tumingin ng legit na Jordan shoes, pwede naman kayong mag-invest sa mga apps na ipa-legit check nyo yung mga nabili ninyong sapatos. Hindi ko lang alam kung magkano yung bayad, pero may mga ganon. Pwede kayong magpa-legit check kung original yung nabili nyong sapatos. Sana may mga sneakerhead dyan na makapanood nito at makapag-comment ano, kung legit pair nga ba to. Sabi rin nila, dapat yung toe box, maliit lang. Yung iba kasi malalaki eh, parang barko daw ganun. Eh ito hindi naman. Ito yung outsole niya, kulay pula rin. Yung leather na to, yung kulay white niya, ganyan talaga yan, parang lukot-lukot. Pati yung toe box. Para mas ma-appreciate nyo, ayan. Ang lambot. Buttery leather daw yung tawag dyan. Iba siya dun sa toe box or sa pagka-leather nung isang O G ko, yung kulay green, yung lucky green. Tapos yung Nike swoosh niya, ayan.
Tapos itong nasa likuran, yung Air Jordan Wings logo. Hindi siya nakatahi compared dun sa ibang Jordan ko. Para siyang nakaprint. Tapos itong pagka-red niya dito sa likuran, parang matte finish. Hindi siya matingkad. Then, pag tinanggal natin to, yan, kulay itim. Nakakatakot kasing bumili talaga ngayon dahil nga sa mga U A pairs, yung mga unauthorized authentic, sobrang ang gagaling nila, ang gagaling nila manggaya. So that's it for my vlog mga katights. Again, if you're new to my channel and you're into cooking, travel, or food trip, and minsan mga ganitong klaseng unboxing, please consider subscribing. Click the subscribe button and the bell icon so you'll get notified for my next video. Uh, abangan nyo nga pala, may i-unbox ako ng dalawang sapatos. So this time, pang babae naman siya. Jordan shoes din po yun. Ano? Bye-bye!